Trending ngayon sa social media ang bangayan sa pagitan ng manager ni Reggae Rising Star na si Elias J T V na si Beverly Pumicpic Labadlabad at ng live-in partner nito na si Abegail Cariquitan. Ito'y nag-ugat sa post ni Beverly na gustong sasama ni Elias sa China, na sinagot naman ni Beverly na wala siyang visa kaya hindi ito pwedeng sasama. Sinubukan pang pigilan ni Elias ang kanyang manager na huwag na lang magtungo doon. Saad pa ni Beverly na next time na lang siya sasama sa trip abroad. Pinuna naman ng netizens ang pagiging malapit ng dalawa sa isa't isa. At sa comment section, sinabi ng netizen na para ng asawa umasta ang manager nito, kasabay ang payo na maging sensitibo sa publiko dahil may asawa na si Elias. At dito na nga nagsimula uminit ang issue nang replyan ito ni Beverly at sinabing matatawag lamang na asawa ang magpartner kung ito ay mayroong certificate of marriage o kung kasal. Tila hindi rin anya naiintindihan ng ka-live-in partner ni Elias na si Abegail ang trabaho nito sa entertainment industry. Binatikos din ng manager ang pagkasilosa ni Abegail na wala na umano sa lugar na anya pa wala itong karapatan kay Elias. Mula din anya na siya na ang manager ni Elias ay palagi na umano siyang pinagsisilosan at araw-araw umanong inaaway si Elias. Para naman sa ilang mga netizens, may basihan naman raw ang pagsiselos ni Abegail dahil sa closeness ng dalawa na makikita naman sa social media. Maya-maya pa ay nagpost si Abegail sa kanyang social media at napatanong kung sino kaya ang nangingialam sa messenger ni Elias at nagbabasa ng conversation nila ng kanyang partner. Gayong nag-leak ang video ni Abegail na nagpalabas ng sama ng loob sa manager. Duda naman ang live-in partner ni Elias na si Beverly ang nagbabasa nito at nangingialam sa kanilang convo. Sa huling bahagi ng kanyang post ay ibinahagi ni Abegail ang isang pangyayari noong kaarawan ni Elias noong May eleven, twenty twenty-five kung saan naghahanda ito ng kaunting salo-salo sa kanilang lugar sa Magpet, Cotabato. Hindi umano dumating si Elias sa mismong kaarawan nito at dumating na lang sa May twelve. At dito nga nadiskubre niya na dumalo pala si Elias sa graduation ceremony ng manager niya at siya pa mismo ang naglagay ng garland sa stage. Pagbabahagi pa ni Abegail, labis ang kanyang kalungkutan sa mga araw na iyon at sobrang na-disappoint sa nangyari. Nang kinumpronta ni Abegail si Elias, sinabi ng singer na bayad daw siya bilang guest sa paaralan noong panahon na iyon at para din umano i-promote ang nasabing paaralan. Matapos naman ang viral video na tila pangmamaliit ni Beverly sa salitang live-in partner lang, may nagpost sa social media na handang saluhin lahat ng gastos para sa pagpapakasal ni Elias at Abegail mula pagkain, venue, decors, cake, host, coordinator, sounds and lights at iba pa. Wala pa namang tugon ngayon si Abegail sa naturang alok. Samantala, nagpost naman ang dating kasamahan ni Elias sa banda, ang founder ng Kalumad Band na si Edward Duterte, at sinabing alam nito ang lahat tungkol kay Manager Beverly at kay Elias. Binanggit pa niya dito ang katagang "The story of six rounds and six pairs of shoes." Sinisi rin niya si Beverly na dahilan kaya nagkawatak-watak ang kanilang banda. Samantala, nagpost naman si Beverly at ipinakita ang kanyang nobyo na nakasama na umano niya sa loob ng seven years at three years na umano silang kasal. Nilinaw naman ni Beverly na ginagawa lamang niya ang kanyang trabaho bilang manager ni Elias. Umani naman ngayon ang samot-saring reaksyon ang pahayag ni Beverly at marami ang nagsabi na unprofessional ito, walang delikadesa, malandi at iba pang mga masasakit na salita. Ano ang reaksyon ninyo dito? Kayo na ang humusga. I-comment yan sa ating comment section. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel, mag-subscribe na sa Showbizcaster. Maraming salamat po.